Mas murang bigas na ang aabutan ng mga mamimili sa palengke ngayong epektibo na ang price cap sa bigas.
Bagamat marami ang sumunod na retailer sa utos ng Pangulo, marami naman ay umaaray sa laki ng lugi. Para sa detalye, makibalita tayo live mula sa Mega Q-Mart sa Cubao kay Shyla Francisco. Shyla, magkano na yung mga presyo dyan? Lahat ba sumunod?
Jess, Gretchen, maaga pa nga lang naglibot na yung Department of Agriculture kasama ang mga kinatawan ng DTI, lokal na pamahalaan at MMDA sa Agora Market sa San Juan at dito sa Cubao, Quezon City para tingnan o bantayan kung sumusunod sa price cap ang mga retailer ng bigas. Sa paglilibot nila, may makikita ka ng 41 pesos na regular milled rice at 45 pesos na well-milled rice. Pero ayon sa mga retailers, na nahihirapan sila dahil nangangamba silang malugi. Ayon sa lokal na pamahalaan, kinausap na nila mga market master nitong weekend para magbenta ng murang bigas ngayong araw. Ang hindi kasi susunod, pwedeng pagmultahin mula 5,000 piso o makulong ng 1 hanggang 10 taon alinsunod sa Price Act. Kaya sa paglilibot ng DA sa Agora Market kanina, may mga nakadisplay ng tig 41 pesos at 45 pesos na bigas. Pero aminado ang mga nagtitinda na napipilitan lang sila para makaiwas sa multa. Kung aktwal na kuha kasi sa traders ang pagbabasehan, lugi sila dahil dapat 49 pesos kada kilo ang benta nila sa tig 41 pesos na regular milled rice para may kitain pa. Habang 50 pesos pataas naman dapat sa tig 45 pesos na well-milled rice. Ganito rin ang sistema sa Mega Q-Mart sa Cubao. Ang ibang stalls nga napilitan munang magsara imbes na magbenta ng paluging bigas. May ilang stalls na nagbukas pa rin kaya pinagkaguluhan sila ng mga namimili na naghahabol ng murang bigas. Aminado naman ang DA na posibleng ikalugi talaga ng retailers ang pagbebenta ng murang bigas. Kaya inihahanda na raw ng ahensya ang pamamahagi ng 15,000 pesos na subsidy sa kada retailer na target maibigay ngayong linggo. Jester, Gretchen, kung makikita mo sa likod ko, mahaba na yung pila para doon sa murang bigas. Giit naman ng lokal na pamahalaan at ang DILG, hindi muna manghuhuli or maninita ngayong araw. Gusto kasi muna nila makausap yung mga retailer para malaman kung ano yung tulong na pwedeng ibigay. Samantala, yung Department of Agriculture naman sinabing hindi lang naman mga retailers ang babantayan nila dahil tuloy-tuloy din naman yung mga inspeksyon sa mga warehouse para maiwasan yung mga hoarders at mga kartel sa bansa. Jess, Gretchen?
Shyla, kahapon kausap namin yung Retailers Federation. Ang sabi, umasa sila sa ayuda, no? Subsidy mula sa gobyerno. Meron bang nababanggit na ganun dyan?
Gretchen, pagdating sa Department of Agriculture, may ibibigay daw ng 15,000 pesos kada retailer. Ngayon, hindi pa matiyak kung one time, big time ito o paunti-unti, pero target nila ma-finalize yung dami ng retailers ngayong linggo at umaasa silang maibigay na rin yan. Bukod naman dyan, yung mga iba't ibang lokal na pamahalaan, may mga inihahanda rin namang tulong sa mga retailer dito sa Quezon City, kabilang yung sa mga ibibigay nila yung diskwento at posibleng pag-waive sa mga renta ng mga retailer para maibsan naman yung pagkaluging aasahan nila dahil sa pagbebenta ng murang bigas. Gretchen?
Shyla, ako naman, maisingit ko lang kanina, may nakita na tayong video ng ilang mga tindahan ng bigas na nagsara o hindi muna nagtinda pansamantala ngayong araw. Pwede mo ba kaming kwentuhan gaano karami yung mga tindahan niyan at hindi ba posible naman magdulot niyan ng kakulangan ng supply, halimbawa sa pagbebenta ng bigas, partikular na dyan sa pamilihan na yan? At dun sa mga nagbebenta pa rin, kahit sa mas mababang presyo, bakit daw nagdesisyon sila, sige, comply na lang muna tayo kahit lugi tayo sa bentahan?
Jess, dun sa huling tanong mo, no, kung bakit magbebenta na lang sila ng palugi, natatakot kasi sila na pagmultahin sila. Kung narinig mo nga yung sinabi natin kanina, medyo mataas yung multa, no? 5,000 pesos sa simula or pwede rin yung pagkakakulong. Bukod pa yan dun sa mga penalties na pwedeng ipataw ng lokal na pamahalaan. Hinggil naman dun sa pagsasara ng mga ibang retailer, kaninang umaga bago yung inspeksyon, sarado talaga yung mga tindahan ng ilang rice retailer dito. Napilitan lang sila or pinilit lang silang magbukas para naman daw makatulong doon sa mga consumer na naghahanap ng murang bigas. Ayon sa kanila, kaya sila nagsara, wala kasi silang mahanap na murang bigas. So wala rin talaga raw silang maibebenta kahit gustuhin man nila. Ang problema, ngayon, kahit may mga naibebenta na sila at nakakuha sila ng konting supply, limitado lang ito kaya hindi nila alam kung gaano ang itatagal ng murang 41 at 45 pesos na kada kilo ng bigas. Jess?
Papansin mo naman doon sa galaw ng premium rice, meron bang pagtaas ng presyo doon? At gaano kahaba yung PC ng mga tao dyan pag nakakausap mo sila? Kasi kahapon din, ang sabi sa amin, isang linggo, susubukan muna nila. Pero pag hindi talaga kaya, eh baka hindi na rin magbenta.
Actually, Gretchen, yung mga nakausap nating retailers, sinabi nila kung mauubos, hindi na sila magpipilit bumili ng bigas para ibenta. Hayaan na lang nila maubos yung murang bigas tas magsasarado na lang sila. Medyo nahihirapan na talaga sila kasi malaki yung sinasubsidize nila, umaabot ng 100 sacks kada sako. So, hindi nila alam kung kakayanin nila ang tuloy-tuloy na pagbebenta ng murang bigas. Even nga yung mga supermarkets na nakausap natin, nahihirapan na rin mag-comply, Gretchen.
Alright. Pero Jess, kita naman natin, ang daming tao. Masaya dyan ang mga mamimili.
Tama. Although ang isipin mo rin talaga dyan, bababa yan sa supply. So meaning sa mga magsasaka, basic economics, dahil tataasan mo yung presyo sa mga retailer, mapipilitan din kahit, ay bababaan mo yung presyo sa mga retailer, ibig sabihin, no, magkaka-impact din yan sa kung magkano ibebenta ng mga farmers.
Pero sabi naman ni Pangulo, temporary. So, tingnan natin kung gaano katagal ito.
Temporary, tignan natin. Oo.
Maraming maraming salamat sa update, Shyla Francisco.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.